Dito sa nilipatan namin guys ay libre kami sa prutas kasi meron siyang maliit na farm to kung saan marami siyang tanim na prutas, and ang mga prutas na to ay seasonal. At ito nga prutas na to guys ay ang tinatawag nilang peaches. At napakarami niyang tanim at kapag namunga ito ay sobrang dami. Kaya nga naman kapag naisipan kong gusto kong pumitas, pumupunta lang ako sa baba. At welcome na welcome akong pumunta doon, kumuha ng mga prutas na gusto kong kainin. At itong peaches guys, para siyang, kung i-describe ko ay para siyang mangga. Kapag manibalang, ganun din yung texture niya, malutong na maasim, maasim-asim na matamis. So gustong gusto ko dito guys sa Uttarakhand kung saan kami lumipat. Dahil nga palagi kaming libre sa prutas. Unlike sa Delhi, binibili talaga namin. So ganito yung puno ng peaches guys. Medyo mababa siya. So bushes ang tawag natin, diba? So hindi pa siya ganun. At sa mga nakasubaybay na sa mga videos ko, lagi kong sinasabi yung dahilan bakit kami lumipat dito sa Uttarakhand. Eto ba guys, ito yung lugar na hindi mo talaga ipagpapalit. Ito yung lugar na talagang nakakaramdam ka ng peace of mind kahit wala ka namang problema. Ibig sabihin kasi, iba yung saya na naibibigay ng nature sa puso mo. Nakakaramdam ka talaga ng katahimikan, nakakaramdam ka ng saya, yung ang peaceful-peaceful ng paligid mo. At matagal na rin kami dito guys sa Uttarakhand. Mga 2 taon na. Yes, 2 taon na kami dito. At gusto pa rin namin tumira dito ng matagal guys. Kasi nga napakaganda talaga ng lugar. At ang lugar na to ay dinadayo talaga ng mga taong nasa syudad para lang dito mag-holiday, magbakasyon. Hanggang dito na lamang. Salamat sa panonood. Bye!